Na tayo mag-unload. Kakain muna tayo. Kare-kare. <laughs> Video ko lang tayo, ah.
Hindi kasi pinuno eh.
<laughs> Dito yan sa Pagsanjan, oh. Tama-tama umulan.
Ayan, tuloy. Tuloy.
Yun. Wow. Tayo. Tsaka isang kanin po.
O, wala naman. Wala na sabaw. Wala na sabaw. Wala na, sige, pakita ko. Para mawala ko.
Na tayo. Ito yun, oh. Yung Nora's Special. Video ko lang, kuya. <laughs> Special kare-kare. Sarap. Dito lang yan sa may ano, sa Pagsanjan. Ang dami pa nga na-order sa kanila, oh. Ang dami natigil. Mga nakotse, mga naka ano. Nga lang, ubos na. Dito lang yan sa may tabi ng Petron. Ayan, oh. Tapos dun yung boundary ng ano, ng Pagsanjan at Santa Cruz. Oh, ayan yung Petron. Tapos ayun yung HM Bus na garahe. Saan doon yung kainan. Ayun, doon lang, oh. Sa likod ng anong yun, multicab. Baka mapadaan kayo dito, Pagsanjan, ako. 70 lang, oh. 60 yung unang, yung kare-kare, tapos kasama na kanin, plus extra rice, 70 lang, panalo-panalo na. Ngayon, dito na tayo. Kuhanin lang natin resibo.